Kailangan ka lang kaya mahal ka. Masakit marinig, di ba? Pero bakit nananatili ka pa? Kahit ramdam mong hindi ikaw ang pinipili niya. Heto na, ang Lyka Barista Moments natin na pinamagatang kailangan, pero hindi kayang piliin. Hindi. Hindi, hindi. Gumising ka. Heto ka na naman eh, at nagpapakatanga. Naniniwala kang mahal ka niya, pero hindi ka nga maipakilala sa mga kaibigan. Mahal ka, pero hindi man lang mahawakan ang kamay mo kapag nasa daan. At mahal ka, pero hindi ka maipakilala sa pamilya. Mali ka. Hindi mo naman ako mahal talaga, sadyang nagustuhan at nahumaling ka lang talaga dahil sinagip kita sa pag-iisa. Nananatili ka dahil naipaparamdam ko sa'yo lahat ng bagay na hindi naibigay sa'yo nung una. Nandyan ka lang naman at hindi umiiwas dahil naibibigay ko sa'yo ang lahat ng pag-unawa at oras. Nandyan ka lang naman dahil naiparamdam ko sa'yo na maging payapa at ligtas, pero ang totoo, nandyan ka lang naman dahil napupunan ko yung kalinga na hinahanap mo. Nandyan ka lang naman dahil natatawa ka sa mga jokes ko, sa banat ko, gusto mo yung humor ko pero hindi yung ako. Nandyan ka lang naman pero wala ka talagang nararamdaman. Pero kung iisipin, ang sarap sa pakiramdam, no? Kahit alam mong hindi totoo, yung feeling na hanggang sa pagtulog nakangiti ka pa rin. Pero hindi mo ko kayang suyuin kapag nagtatampo. Hindi mo ko kayang seryosohin kapag nagtatanong kung kailan mo ako ipapakilala sa pamilya mo. Hindi mo ko kayang piliin. Pinipili mo lang akong mahalin dahil mahal mo kung paano kita mahalin.
Yes, the best.